This is Gabby, and I... Too formal? Okay. Ito si Gabby. At ipapakita niya ang mga kaganapan sa araw na ito, Intrams Edition. Pero bago ang lahat, magsisimula muna siya sa pinakasimula.
Hey guys. Time check. It's, oh, kaka-5 lang. Antok pa ako pero dapat talaga gumising para sa Pilipinas.
It's so strange.
So pagbangon na pagbangon ko talaga, umiinom talaga ako ng isang basong tubig kasi imagine mo, 8 plus hours kang nakahiga nang walang tubig. Kaya stay hydrated, guys. Tapos pinakain ko lang saglit ng mga aso, tapos naligo na rin ako. Medyo maaga ko to shinoot kaya madami pang tulog at di dapat kasing ingay katulad nito. Yeah. Anyway, bago ako maligo, pinaprep ko na talaga nung outfit ko beforehand para hindi na hassle maghanap ng damit later. Speaking of outfit, ang outfit natin for today is full PE uniform with white shoes, with pink handkerchief and pink pom-poms para sa mass demo later.
Why don't we set our pride aside so we could see if we were really meant to be?
Paalis na ako nito sa bahay. Since walking distance lang naman ng house ko from the school, nilalakad ko na lang siya.
I'll put my best foot forward.
Hi, fans! Please subscribe the channel of Ctxayne 8.
You seem a bit distracted.
Noong nakapasok na kami sa annex at natapos na ang opening program para sa intrams, pumunta muna kami dito sa kantin para kumain saglit. Pagkatapos nun ay pumunta na kami sa taas para sa mga final prep dahil kami na ang susunod na sasayaw. Pagkatapos sumayaw lahat ng grade level, sumayaw kami ng panglahatan. Grabe ng panahon ngayon, no? Siguro ito na nung way ni Mother Nature yung sabi niyang,
La, tama na kayo, over na kayo sa pagpapahirap sa akin.
Kaya sunod-sunod ang sakuna, lindol at bagyo natin. Kaya guys, let's love Mother Nature.
Ano na lang?
Kaway naman dyan, mga syonget.
Wala ko baga.
Kaway daw, Andrew.
So nung naboard na kami sa loob ng classroom namin, bumalik kami sa annex para makita yung mga kaganapan dito. At para na rin mag-cheer para sa soccer team namin ng mga classmates. Shoutout sa inyo guys, ang gagaling sumipa. Para bang?
Pagkatapos ng laban, umuwi rin kami sa main para malamang magpahinga. Tapos kaunting chika-chika lang din sa matagal nang nawalang advisor namin. Shout out sa'yo, Sir Ethan. Tapos, umuwi na rin kami kasi medyo gumagabi na rin.
Just right.
Hello! So ngayon, kailangan na natin maligo at magpalit ng damit. Pero kailangan natin ng kaunting tulong kay Mami Oni. Mami Oni, pasok!
Hi, mga besh ko! Ako si Toni Fowler.
Kain muna tayo. So,
Just right. Why don't we set our pride aside so we could see?
Tapos na tayo. Typically, gagawa na sana ako ngayon ng pub mat. Kaso nga, nakalimutan ko yung tablet ko sa room. So yeah, matutulog na lang tayo. So, ano ba yan? Dahil dyan, tayo ay matutulog na.
You seduce me when I'm feeling moody.